Lahat ng bagay ay may dahilan. Kahit ang pinakamalagim na unos ay may naitatagong liwanag. Ito si Godofredo Condenato. Naranasan na niya ang malagay sa bingit ng kamatayan. At dahil sa pangyayaring ito, nagbago ang kanyang pananaw sa buhay.
Pagpangisda nako na lunod ko sa laod tungod sa kusog kaayo nga hangin. Ingon ko sa Ginoo nga mamatay na guro ko ani kay gabii man, di ko kakita og kuan, kusog jud kaayo ulan, asa ko padulong ani. Mga one hour guro, sir, gikan ato undang ang hangin, kuan na balik na ang kahayag, mao to nakadumdom ko sa kanang padulong sa daplin. Gikan ato ang akong asawa wa na magkuan, wa na siya mosugot nga molaod ko kay basig mamatay daw ko, mao na nga nag-tricycle na ko, di mano pa sa una, sir.
Lumakas ang kanyang pananampalataya simula noon. At dahil siya ay nabigyan ng isa pang pagkakataong mabuhay, sinikap niyang mabuhay ng wasto at may karangalan.
Tagal na kami nagsama ni Godofredo, yung kasama naming driver, mga eight years na. Tagal talagang na ano ko siya, na na ipaghambing ko sa ka, sa kasama naming mga driver na may maganda ring uh, kalooban, no? Pakikitungo sa mga kasama naming driver, pakikitungo sa mga pasahero namin, may magandang uh, ugali at uh, honest talaga ng uh, driver na ito. At ang uh, masasabi ko lang na sana uh, mayroon pang uh, katulad ni Godofredo Condenato na <clears throat> maging honest rin, no?
Ko alias Gode, dugay na kaayo ni namo ning nakauban gikan pa gyud kami sa pagpadyak. Padyak-padyak pa sa una, hindi pa rin motor.
Tuwing may naiiwang gamit sa kanyang tricycle, hindi na nagdadalawang isip si Mang Godofredo na ibalik ito sa may-ari. Tinitingala at nirerespeto siya ng kapwa niya tricycle drivers, kaya siya ay nahalal na pangulo ng kanilang samahan. At bilang isang mabuting leader, nagsisilbi rin siyang isang mabuting halimbawa sa kanila.
Kay sa ako lang kabahin, sir, di man na di man na siya akoa nya kanang ilang mga butang nga dili akoa, wa ta kibalo kung ila ba pud nang gi kuan, ila pud nang pinaghirapan nila nga gipangita. O importante kaayo sila nga kuan, ila nga kinabuhi na nga mga butang.
Siguro kaluoy lang jud guro sa Ginoo, sir, nga na na kuan maayo akong pagpamasada nya gisige kog pamasada, gatigom gatigom hantod bisag kuan tag-diyes ang tag-diyes ang adlaw ana nga duna jud koy mahulog nga matigom. Nagdaon ko og motor sa akong paningkamot hasta ang kuan kanang side wheel pod kanang sa sidecar. Paningkamutan pod nako nga bahalag pangit lang siya nga pagka sidecar basta kay naa lang motor na di na kaayo di na ka, di na kaayo kapoy. Mao nga ako jud siyang naabot, sir, ang kuan ako ang gi ang ako ang gi hunahuna gyud nga aboton. Mao nalipay lang gihapon ko, sir, bisag inaani akong trabaho basta kay na paeskwela nako akong mga anak sa maayong pamaagi.
At dahil sa inspirasyong naidulot ng kanyang pananampalataya at pagbabagong buhay, nagtungo ang Talk and Text kina Mang Godofredo para ihatid ang magandang sorpresang naghihintay sa kanya.
Ay, nalipay ko kay dako, sir, kay sa ako ang sa akong uh, hunahuna kung katabang ta sa ab- barangay bisag unani lang nga paagi, himuon nako basta kay maayo lang makatabang pud ta sa atong barangay o sa mga kauban nato mga driver. So salamat kay sa Talk and Text.
Mang Godofredo, inspirasyon ang iyong katapatan at pananalig sa Maykapal. Kaya naman para sa amin, ikaw ang bida ng barangay.
Godi! Para sa amin, ikaw ang bida ng barangay!